Magandang araw na naman po sa ating lahat. Ngayon, ito po yung ulo ng isda na steam na pinainit ko at linagyan ko ng mga ingredients. Yan. At makikita nyo kung paano ko niluto. Yan, kakain na po tayo at bago ang lahat, bless muna natin kay God ang ating kakainin. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Hinihiling ko po God, naway bendisyonan mo. Para madagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. Sa susunod pa. God, kung ano man ang aming pagkakamali, sana po ituwid mo po. Patawarin mo lahat ang aming kasalanan. Sana po magkaroon kami ng unity at sa mga taong may galit po sa akin. At sana po God, palambutin mo ang kanilang mga puso po God. At sana magpatawaran na po kami. At sana po bigyan mo po kami lakas para manalig po sa iyo. In Jesus name, Amen. Ayan, kain po tayo. Shout out po sa mga nakilala ko kahapon. At salamat po sa pag suporta sa aking munting channel. Salamat po. At sana po huwag niyong skip ads para sa ating pagtulong off cam. Kain po tayo. Ito yung okra na boil ko. Apat na pieces. <laughs> Ito ng pagbasuraan. Ito yung malaking isda na kinuha ko sa loob kasi ayaw nila ng ulo. Ako naman, gusto ko yung ulo. Mas lalo yung ulo ng ano. <laughs> Joke. Ulo. Laking isda to. Kayang sayang naman pag ano, kaya kinuha ko na lang. Iba yung klaseng steam fish nila dito, malangsa. Kaya nagpakulo ako ng ano, oil at saka yung mga ingredients niya, celery at saka spring onion. Pag sa Hong Kong talaga yung steam fish nila, oh, ang ganda, sarap. Kasi steam fish nila dito, hindi nila linalagyan ng soya sauce, saka mga topping ba na mga, ayun, mga luya. Linalagyan din ng luya, kaya lang malangsa, hindi ano. Tsaka ano, ang salt ang ano nila, hindi soya sauce. Sa Hong Kong kasi soya sauce, kaya masarap. Tapos nagpainit ng oil.
Magulang itong ano, okra. Parang blurred itong ano, cellphone ko. Punasan ko nga. Kailan kaya ako makakabili ng cellphone? Wala akong cellphone. Di maganda talaga ang cellphone ko. Maganda sana din yung isang cellphone na ano, itong isa kailang ay, kulang ang ano, kailangan lagyan ng memory. Ang dami kong kinain kanina. <coughs> Buntot. Buntot ng isda. Ay, sorry. Kumakain pala ako. Kung hindi ko ano to, dinoktor, wala, hindi masarap. Malapit nang uwi si Lina. At saka yung kasama ko, magbakasyon sila. Ako ang mahuhuli December. Sana Diyos ko, matuloy ang bakasyon ko sa December para magkita kami yung kapatid kong galing US. Shout out po Ate Lydia Crouch. Para naman magkita po kami ng aking kapatid. How many years na hindi kami nagkita? 35 years. Kasi magkasalisi kami ng bakasyon. Laki itong ulo kasi.
Shout out po mga sumisilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo maisa-isa na i-shout out. At least, bibisitahin ko po kayo pag may time. Pag hindi ko maubos ito, papakin ko mamayang hapon. Ay, gabi. Ito na ang ulo. Sarap kasi yung pag-ulo, yung mga laman-laman ba. Hindi na pala ako nakakapag-workout. Pasensya na po at matagal nyo nang hindi nakikita ang nagwo-workout ako. Kasi minsan natatamad ako <laughs> bumangon. Nag-less na lang po ako ng rice. <laughs> Mas lalo pag nag-anuhan ko na ng mag-game sa gabi, hanggang alas 2 ako natutulog. Di ba yan? Ayan. Ubos natin ang rice. Pero ito yung hindi natin maubos. Ayan, salamat po uli sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Sana po hindi kayo magsasawang sisilip lang po. And don't skip ads, mga new subscribers. Thank you so much. And God bless us. See you to my next vlog.